Hmm. Oh, ayo. Ah. Day five ngayon sa Japan. Tara, tara. Pasok tayo. Hindi ako nakapag-celebrate kagabi kasi napagod ako. May pasok din ako ngayon. So, tara. Pasok tayo. Let's go. Luto muna tayo ng itlog kasi magbaon tayo mga tamagoiz. Kasi tamago mainichi tayo dito sa Japan. So wala tayong handa sa araw ng Pasko kasi pagod yung katawan natin. Trabaho. Um, wish you a Merry Christmas and advance Happy New Year. So yung mga nasa Pinas ngayon, siguro gising pa sila or yung iba natulog na. Tara guys, pasok tayo. <clears throat> So yan. Pack. Yan. Ready na ang ating tanghalian kasi hindi ako nag-breakfast. Minsan sa konbini lang tayo at punta tayo mamaya. Tingnan natin kung mayroon pa masarap doon. So alright guys, bye bye mama, chup chup. Wah! So, so walang ano no, walang uh, residyo sa paputok. So yung Pasko dito sa Japan ay parang umagi lang. Ayan no. Ayan, masyado pang maganda yung uh, panahon ngayon. Siyempre, sa Japan tayo, pasok tayo. Ayan. Habang maglakad-lakad tayo, mag-usap muna tayo saglit. Anong, anong nangyari sa'yo sa isang taon? No? Anong masasabi mo para sa iyong sarili ngayong taon? May na-achieve ka ba? No? Naabot mo ba yung isa sa pangarap mo? No? Nakapag-abroad ka ba? Nag-manifest ka ba dati na makapunta ng Japan? Di ba? Mga ganun. Actually guys, dito sa YouTube, ah, hindi ako masyadong nagsishare ng aking buhay kasi nga sobrang sobrang di ko na kayang uh, ano, i-maintain yung pag-vlog sa YouTube kasi alam ko sa kabila. Tapos, yun lang. So ngayon, try ko mag-update sa inyo dito. Kahit na raw vlog lang. Yan, yung mga araw-araw na mangyayari sa aking buhay dito sa um, Japan, no? So, ayun.
December twenty-five, may pasok. May pasok halos lahat. And uh, it's a normal day dito sa Japan. And tara, punta tayo yung train station. Tingnan nyo kung gano'n, gaano karaming tao ngayon. No? Hala, let's go.
Kapatid, kilala mo ba yung idol ko na vlogger?
まだ、どうして？
Alam mo ba na yung mga content niya sobrang nakaka-good vibes talaga?
本 当です か
Ang ganda ng mga bahay Japan, no?
Oo, at bukod pa doon, marami kang matututunan sa mga videos niya, kaya mag-subscribe ka na.
Ah, ang ganda ng mga bahay.
なぜあなたのアイドルブロガーが誰ですか？
So hindi kasi tayo pwedeng mag ano eh, magbike kasi wala tayong bike.
Ipapakilala ko sa'yo, kaya pakinggan mo to ah.
At saka malapit lang naman kasi yung station. Kaya lakad lang tayo. Kaya nyo guys, oh, nakikita nyo na dito. Parami na parami na yung mga tao. Ayan, no. Diba guys, oh. Ah. <coughs> Yan, pa-build up, pa-build up na yung mga tao. Ang ganda ng yung araw, pa paakyat pa lang. So malamig na. At ang mga tao naka-jacket na sila. Yan. Ah. So tara guys, bili muna tayo ng ano, ng mainit na mainom sa vending machine. So napansin ko, nag-iba yung kulay ng aking medyas. So okay lang. Yan. Pak. Kabilang side. Yan. Safety ka dito guys pag tatawid ka dito sa pedestrian lane dito sa Japan, no? Kasi priority tayo dito. Yan. Sa Pinas, priority dyan. Siyempre, yung mga sasakyan nila, yung hari sa kalsada. Oh, ayun. Lakad-lakad lang. Oh, basurahan. Inano ng uwak. Malinis yan. Inano lang ng uwak eh. Yan. So, ayun. Bili tayo ng mainit na inumin sa vending machine kasi nga talagang ano eh, talagang malamig na siya. Sakit na talaga siya sa kamay. So, so marami mga nagbabike, no? Pak. Go. Yung araw guys, andun pa oh. So hindi pa tayo matamaan ng araw, no? So mag-tiis lamig muna tayo. Ano, up, Domino's. Yan, Domino's yan. Ano? Kasi yung kagabi, eh, bibili sana ako. Parang marami naglinya eh. So hindi na. So nakatulog lang talaga tayo, no? Yan, oh.
Ayan, umaga-umaga. Sa December twenty-five, pumasok tayo. Kasi nga, wala dito. Pasko sa Japan. Sa Pinas holiday ngayon. Sa Japan, wala, no? Grabe guys, oh. May mga mansion tawag nila ito guys, or hotel. Ayan. Yan, pero mura. Siyempre, dito tayo sa mura. Nahulog yung cheese natin. Meron din sana palang one hundred na ano. Ayan. <clears throat> Kailangan na natin na uh, maghawak na ng mainit guys. Talagang malamig talaga. Masakit sa kamay. So tara. So uh, ten minutes nung lakarin natin, no, papuntang uh, station araw-araw. So ngayon, maraming tao, hindi maraming tao kasi nga um, medyo maaga pa ako. So tara, check natin. So medyo maraming tao talaga. Ito sa station. Tokyo Kamata. Doon ang train. So bili tayo ng ticket.
お金またはカードを入れてください。
Resibo guys, kasi kailangan natin ng resibo araw-araw yan. Una yung sukli.
領収書を発行します。領収書をお取りください。
Ayan. Okay. So ayun, simula na silang mag um, running running, no? Ayan. So dito na tayo mismo sa station. Sa loob ng station. Check natin yung schedule ng train. Ayan. Okay lang, dito tayo sa auto number six.
So, ayun. Start na yung ating December twenty-five. <laughs> Araw ng pasok. Ang daming tao ngayon guys, oh. Ganito talaga sila eh. Ah, sino ho kita na. So, ayun no. Normal day lang dito ngayon sa Japan. Yung December twenty-five. So, pasok lahat. Parang wala lang. So, ito yung ating breakfast ba? Ayan, breakfast. Manok. Hmm, grabe eh. Good shit, good shit eh. Ayan, food shit na food shit oh. Pak. Mm.
Hmm. So yun guys, tapos na tayo mag breakfast. Siyempre, tulog muna tayo. Bye bye Mama Chup Chup, hanggang dito lang tayo. Next time ulit.